Breakfast mo yung kulot ko. At kaya naman, naps ko na yung egg sa rice. Good morning, guys! Magpapakain ako kay kulot ko. Ito ang kanyang pagkain, fried rice with egg. Ito ang paborito niya kinakain sa breakfast. Di ba, bibit? Pilipino to si kulot. Pilipino siya, guys. Ang kinakain niya, fried rice with egg. Di ba, kulot, bibit? Sandali nga. Hindi ko mahanapan pa maganda ito. Si Rama tulog pa. There's people they are doing. Mamaya si Rama kakainin lang yung sandwich. Si Rama may lig na kumain ng sandwich. Ako na mamaya magiinom ako ng tea milk. I feel hot, mahal Buhay ko yung AC, mainit eh. Uh, ubus niya to. Parang tanghali na ang kanyang ano. Parang tanghalian ang kanyang kinakain sa breakfast. Tubig. Wala in, uh, in your room, wala man? late na kami nakatulog ni Nerama kaya tulog pa siya. Really? The surgeon. Is one The grape? The big. Ay, ang init pa rin dito. The big red. You see the big red? The name is The big red. The big red. The Mas lalong mainit yung pakiramdam ko kasi naginig na ginom ako ngayon. The big red. The big red toy. Its name is surgeon. Surgeon. Ah! Okay. She just wore This one, me, but she's in a surgeon. I thought the, the gray one, uh, the gray one. Hmm. The red one is the surgeon. Uh, okay. yeah, Mega love shoutout sa lahat. Salamat pala sa mga sumuporta sa premiere namin ni Rama kagabi. nag over ako dito. <coughs> <coughs> Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan po, tapos nang kumain si color Thank you for watching. Bye-bye. Have a nice day.